Ayan, kamusta po kayo mga kababes? Ito na naman po ang inyong ate at syempre, galing po tayo sa trabaho mga kababes. <laughs> Ngayon po ay Huwebes at uh, ngayon ay panglimang araw ng ulan dito sa Maynila. Talaga naman, wala pong tigil ang ulan mga kababes at uh, pagkatapos po ng ulan, syempre baha ang kasunod. <laughs> Kaya ayun, tuloy. Mahirap po ang pagpasok, mahirap din ang pag-uwi mga kababes. At syempre ang inyong ate ay balot na balot. <laughs> Mahirap nang maambunan mga kababes dahil mahirap magkasakit ngayon. Usong-uso po ang ubo at sipon ngayon mga kababes kasi yung panahon nga po. Kaya hanggat maaari ayaw natin na maambunan tayo o mababasa ng ulan. Lalo na at galing tayo sa trabaho. Siyempre pagod tayo mga kababes. Ayan. Kumusta po kayo mga kababes? Mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Sa ating pong mga subscribers, mga silent viewers, siyempre sa ating mga kaibigang uh, vlogger na patuloy na sumusuporta sa inyong Ate Babes Vlog. Ayan, thank you po sa inyong lahat. <laughs> Medyo mahirap po ang pag-content ngayon mga kababes kasi siyempre hindi tayo makalabas dahil nga po may baha, may ulan. <laughs> Hindi naman laging baha at ulan ang ating ko-content mga kababes. Kaya naman <laughs> ngayon magpapaalaala lang naman po ang inyong ate na mag-ingat-ingat po tayo mga kababes ngayon na sunod-sunod po ang ulan at baha sa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas. At uh, ang alam ko po ay meron na namang bagyo. <laughs> Nagsanib puwersa ang bagyo na dalawa ngayon na nandito sa Pilipinas. Kaya naman uh, pinag-iingat po tayong lahat mga kababes. <laughs> Hindi lamang po dito sa Maynila dahil sa iba't ibang lugar po sa Pilipinas na binabayo ng bagyo at nakakaranas po ng habagat mga kababes. Ayan, mag-iingat po tayo lagi at sana po ay okay ang lahat, lalo na higit ang ating mga mahal sa buhay na malalayo sa atin, o, di ba? Yung aking mga mahal sa buhay dyan sa probinsya, sa aking mga kamag-anak. Ayan, sana po ay okay kayong lahat at mag-iingat po. Lalong-lalo na po yung mga talagang binabayo ng bagyo sa mga oras na ito. Ayan mga kababes, pasalamat tayo sa Diyos dahil nga kahit na binabayo tayo ng bagyo na ganito at nakakaranas tayo ng mga kalamidad, siyempre marami pa rin blessing na dumadating sa atin. Ang magising tayo sa isa, sa isang araw sa umaga mga kababes, isang napakalaking blessing from God. Kaya naman, ipagpasalamat na rin natin yon. Ayan, lumalakas po ang ulan mga kababes. Siyempre nakapayong ang inyong ate. <laughs> Ayan. At malapit na po ako sa aking bahay na tinitirhan. Kaya naman, yun lang po ang palaala ng inyong ate. Mag-ingat po tayo mga kababes. Huwag po tayo natin ipagsawalang bahala ang baha, ang tubig ulan. Dahil ito po ay may dalang sakit mga kababes. Lalong-lalo na po yung leptospirosis. Talagang ito po ay pinag-iing-, pinag-iingatan ng lahat, lalong-lalo na kung tayo ay mayroong sugat sa paa na naka-open. Dahil nagiging sanhi po yan ng pagpasok ng bakterya para magkaroon tayo ng leptospirosis. Yung iba naman ay typhoid fever dahil nga po sa bakterya mga kababes. Ayan. Yun naman po ay palaala lang ng Ate Babes. Siyempre lahat tayo po ay nag-iingat mga kababes. Ayan, mega mega love shout out po sa inyo lahat at sana po ay mag-iingat tayong lahat. <laughs> Ayan mga kababes. Muli maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy na pagsuporta niyo kay Ate Babes Vlog. Thank you po sa ating mga kaibigang vloggers talaga. Kung wala po kayo ay <laughs> wala din naman po si Ate Babes dito. Kaya thank you, thank you so much po sa inyong lahat. And I love you all mga kababes. God bless po sa ating lahat. Mag-iingat po tayo. Ayan. At patuloy po ang ulan dito sa Maynila. <laughs> Ayan. God bless everyone. I love you all. Thank you, thank you. Mega love shout out sa lahat. Ayan. Pasilip. Ayan mga kababes. Bye everyone! <laughs> I love you. God bless.